Oh, hi, gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, arigatou gozaimasu. This is Nana Kawaguchi and this is a day in my life here in Bulacan. Magbabalat kami ng gabi na pangbenta. Ang hinintay ko lang yung ano, yung glove. Ayan si Pane, ang the best gabi peeler in the whole wide world. Anak niya.
So,
Pane, mga ilang ano yan, mga ilang linggo, ilang buwan inaano, pinapatubo.
ano po yan eh. Kumbaga binhiin.
Ay, hindi, pag bininhi mo siya,
Ano na siya, 3 months bago anihin.
3 months bago siya anihin. Magkano naman isang ano niya pag binenta mo sa market?
Kasi ang pakyawan dito, ano, 20.
Walang kilo?
20. Isang kilo, 20. Wala nang balat.
20 isang kilo. Balat na.
Malinis na.
O, pag may balat pa, 15 pesos, no? And nandito tayo ngayon sa Bulacan at nandito ako sa mga pinsan ko at magbabalat tayo ng gabi na pambenta. Parang gusto nila pati ako ibenta na nila para mas mahal.
Oh no!
Paano kuya? Hati? Hindi, sa gitna ilang hati? Ay, ang talas, ang talas. Tapos, itong dito, no? That one daw. Tatanggalin natin to. Yan, di ba? Parang hindi siya matanggal. Kaya huwag nyo daw ididikit sa damit nyo to kasi hindi ako sanay ng ano, ganito na lang. Hindi ako sanay ng ginagawa nila. Ayan. Ah! Di ba? Perfect! Hindi ako sanay ng palabas. Ano ba porsyento ko dito? Ano to kuya? Ganun din. Siyempre, trabaho muna bago gala. Lalagay doon. Hindi, bali lahat to kuya. Ya. Ano, no? Lahat siya. Wala tayong itatapon. Ako mag-itak ng gabi. O, di ba? O, ang galing ko, isang itakan. Ngayon, titingnan natin kung ilan yung naano, kung ilang kilo kasi sweldohan daw nila ako. Naku, hirap talaga magtrabaho sa bukid. Ang ganito siya binabalatan. Hindi ako marunong nung palabas eh. Ganyan mo lang siya. And then, pagtapos na, ilalagay natin dito. Kasi kikiluhin natin yan kung ilan yung nagawa natin. Madali lang naman siya, no? And eto guys, tapos na nga tayo. And tingnan nyo ang aking mga nagawang gabi. Naku, hindi pa ako kikita dito kasi isang kilo is 20 pesos paglinis na. Pag hindi pa siya balat is 15 pesos. Kaya kikiluhin naman natin ito. Kikiluhin na natin kung ilan ang nagawa nating gabi. Kung ilan ang kikitain natin ngayong araw na to. Wala, parang hindi siya kakasya. Kaya ano yan, ikakat ko lang yan. Ayan na siya!
Ilang kilo? 2 kilo. Sakto.
Sakto, <laughs> 2 kilo.
Ah, may 40 pesos na ako ha. Ngayon, babalatan na naman natin yung mga puno ng gabi. And ito, binibenta din kasi. Ito, binibenta din ba ba, kuya? Isa lang din ang kilo niya.
Oo, kasama yun pag ano, gagayatin ng ano.
Ah, sila na magagit. Ang gigigil ako dito eh.
Maghalo-halo lang.
Ang ano eh. Ang tigas ah.
Ay mo na doon ano sa gilid.
Naubos na yung laman. <laughs>
Malang, di ba? Panek? Oh.
Si ate expert eh.
Tanggalin pati yung mga itim eh. Tingnan mo, oh, di ba? Oh. Told ya. I'm expert.
Walang trabaho na madali, guys, kaya laban lang sa buhay. Ang mahalaga, masaya tayo sa ginagawa natin. And dito na po nagtatapos ang ating vlog at ako'y mag-aano pa, at ako'y magbabalat pa ng maraming gabi. O siya na, dyan na kayo. Ayun.